Gawin mong aral yung mga pagkakamali mo para matuto ka. Sa ngayon focus lang muna tayo kung saan tayo sasaya. Huwag kang magsasawang magdasal, may problema ka man o wala. Walang perpektong buhay. Halos lahat ay dumadaan sa pagsubok, patibayan lang ng loob. Sa una, sadyang walang naniniwala sa plano mo pero sa bandang huli magtatanong sila kung paano ka nagtagumpay sa buhay. Hindi ka magtatagumpay kung sa una palang sumusuko ka na. Walang nakakarating sa dulo na hindi nahihirapan sa umpisa. Kaya mo yan, magtiwala ka sa sarili mo.
Hindi ka malas, hindi lang siguro para sa'yo.
Pag dinalaw ka ng maraming dahilan para sumuko, gumawa ka ng isang paraan para lumaban. Mas masarap makamit ang tagumpay lalo na pag pinaghihirapan. Huwag mong madaliin ang lahat ng bagay, dahil lahat ay may tamang oras at panahon.